Hi guys! Welcome sa aking tutorial vlog. So nahihirapan ka bang hanapin ang weekly challenge ni Meta at dashboard ni Meta? So para sa iyo ang video na ito. Bago natin simulan, pasok, intro! Para po sa may mga alam po, pwede na po kayo mag-scroll at para po sa hindi pa po mga alam, para po sa inyo ang video na ito. At balik na po tayo sa katanungan ng ating mga viewers kung saan daw po makikita ang weekly challenge at dashboard ni Meta. Sundin lang po na pasunod-sunod ang aking step na gagawin. First step nga po pala ay open lang po ang ating Facebook apps. At pagkatapos nyo nga pong ma-open, pindutin lang po itong bilog. At pagkatapos po, pindutin po itong tatlong dot. At pag once po naka-turn on po ang professional mode mo po ay nakalagay po dyan turn off. Kapag po once po na di pa po naka-turn on ang professional mode mo po ay nakalagay po dyan turn on. At pag once po naka-turn on na po yun, meron na po tayong professional dashboard. At pagkatapos nyo nga pong ma-turn on, i-back po natin at mapupunta po tayo dito sa professional dashboard. At pagkatapos nga po, pindutin lang po yun ang professional dashboard. Pagkatapos nga po, pindutin lang po ito. At pagkatapos mapindot yun, ay pindutin lang po ito. At kapag natapos nyo na po ang pindutin po ito, ay makikita nyo po dyan ang weekly challenge ni Meta. Yan po ang weekly challenge ni Meta, guys. Mahalaga din po guys ang weekly challenge ni Meta, kaya sundin po natin ang mga challenge ni Meta kasi po dyan po siya kumukuha ng mga tools na pwede pong ibigay niya. At dyan muna tayo magtatapos guys. At yung may mga katanungan po ay comment lang po sa comment section at babasahin ko po. And guys, don't forget like, follow, share. Thank you!